Hello guys, good morning. Nandito ako sa laundry. Ayan o, yan yung ano, lalabhan. May dryer, yan dalawa lang gumagana. Tapos ito, tatlo ang pwede mong salangan. May bayad, ayan o, two fifty. Ayan. So yun ang mga ano nila, kung paano mag uh, procedure. Ayan. Ayan yung kung paano instruction. I-download mo lang yung Coinomatic, ayan, sa cellphone mo. Or kukuha ka ng card. Ayun yung card na yan, yan. Kuha ka ng card. Tapos salpak mo dyan yung card. Ayan. So dahil nagyayelo na, malamig, hindi natuyo yung nilaban ko. Kaya dinala ko dito yung dryer ko para wala nang problemahin mamaya. Ayun, yan ang itsura ng ano namin dito. Laundry. Yan. Dito sa ground floor yan. Sa basement. Kasi nasa third floor kami. So, kailangan mong bumaba dito. Ang paglalaba, kung konti lang naman, pwede rin naman ni mano-mano. Tapos, pagka nag-dryer ka, dito, babayad ka lang ng two fifty. Yan. So, yun lang guys. Bye-bye.